Ano naman, ari? Dadahan, ano kung dadahan? Dadaan sa butas ng karayom ang manliligaw sa iyo, Queenay, dahil sa iyong inay. Ah, ganyan ha. Ano kaya ang ibig sabihin noon? Inay, ano kaya kung ibig sabihin noon?
Nakalay?
Aray, sabi din eh, dadaan daw sa butas ng karayom manliligaw dahil daw sa iyong inay. Ayun, ano ga ibig sabihin noon noon?
Malay ko di, pa, paano ka naman dadaan sa butas ng karayom? Diyos ko, hindi ko alam kung pa, hindi ko alam kung paano niyan gagawin yung pagdaan doon sa butas ng karayom.
Kaya nga ho, inay. Inay, hindi nyo, hindi nyo rin pala alam ang ibig sabihin noon.
Hindi. Alam mo ga?
Naku, baka, sab baka sabi tayo nag-uulag. <laughs>
<laughs> Hindi naman, hindi naman da...
Eh, ano ga ibig sabihin na? Alam nyo ga nga ho?
Hindi, eh, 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 alam naman, hindi ko malaman. Aba, eh, ikaw ang baka hindi mo alam.
Ah, akala ko nga hindi nyo rin nga alam.
Oh.
Ay, paano ga nga dadaan?
Ah, ala. Ibig sabihin noon, dadaan sa napakahirap na, alam mo yon?
Challenges, gayon.
Oo, gayon.
Ah, marami pang pagsubok.
Kumbaga, eh, yan. Ah.
Para ako na rin na sumagot eh.
Ay, ikaw naman dapat susumagot.
<laughs>
Eh, eh, alam nga pasagutin mo rin yan. Gayon. Ang ibig sabihin, ang dadaan sa, ay talagang dadaan sa matinding proseso.
Ay, gayon ga nga kaya.
Hindi po pwedeng basta ligaw-ligaw.
Nako. Ay, nako, baka ma... Nako, inay, sa mga sinasabi niyo ngayon, eh, parang mas, mas nakakatakot pang dumaan.
<laughs> Eh,
Mas nakakatakot pa yung sinabi niyo eh, kasi sa, ano, sa butas ng karayom na sinasabi.
eh hindi naman. Eh, kailangan, hindi sa akin pati. Sa iyong tatlong kuya, sa iyong ama. Oo.
Ay, mababait naman din ang mga iyon. Huwag niyo naman tinatakot. <laughs>
<laughs> Bakit?
Baka lalong mawalan.
Takot na takot kang matakot?
Ay, hindi, baka, baka lalong mawalan. Sige, tumanda akong dahil, ano.
Ay, sabagay. Oh, siya, pumarine. Dumaan na sa butas ng karayom kung talagang magaling. Yun.
Tapos, Queenay, pwedeng maging artista ang iyong inay. Kaganda naman kasi na yung iyong inay. Ay, oho nga, alam ninyo, pangarap talaga niya maging artista. <laughs> Nasaan ang inay? Yun ang inay.
Noong bata-bata pa, pero ngayong matanda na, hindi na.
<laughs> Hindi, pangarap niyo talaga yun, inay.
Noong niyang bata pa, ngayon niya hindi na.
Hindi, pangarap niyo pa rin hanggang ngayon.
Wala, hindi. Ang pangarap ko'y nagbabago.
Tigis. Ano? Hindi, walang pagbabago yun, inay. Kapag gusto niyo mag-artista ng bata, dapat tutuparin niyo pagtanda ninyo, ganyan.
Ala, hindi na. Sa anak na lang.
Ala, inay, dapat tinutupad ninyo.
Kaya nga ikaw, kaya nga ikaw pinag...
Ayan, baka may gustong kumuha sa inay.
Pare si Queenie, dadali ng papagayo.
<laughs> Baka may gusto sa inyo kumuha.
Ay, hindi ho.
Arehoy, ano, ako ang manager. Ako ang magiging manager. Are ang aking artista.
Upo nga po. Ya, ika na ikaw na lang.
Len Mercado, hanapin ninyo. At napakahusay ho niyang umarte. Naku po, Diyos ko. Kita ninyo, pag yan ay nagalit, ay naku, talagang kitang-kita ninyo ang kanyang emosyon na siya ay galit na galit.
Ay, oo, bubuga ng apo.
Oh, ayan, tinan ninyo, sabi, bubuga raw ng apoy. Oh, adiga, nasa ng mga direktor?
Year of the Dragon.
Shout out sa mga direktor.
Pare yata eh, nahuhuripaw na. Parang ano.
<laughs> Mga direktor na yan. Aba, ay nako, subukan niyo ang inay. Ating pag-o-audition ay.
Yay ka na! Hindi na, hindi na. Yay na, para mag-audition.
Mag-o-audition din natin. Oh, pwede naman din na rin sa mga kumukomersyal. Mm.
Ako'y bata-bata pa.
Kunyari commercial lang ano, yung mga ano yun, yung ang kunyari mga ano kang tawag sa mga sabon ng mga panlaba. Ayan, kunyari mga nanay, nanay, o diga. Pwede, pwede yan.
Ito nga lang.
Napakahusay na rin. Mm-mm. Garantisado ko sa inyo. Itataya ko ang inay.
Ba?
<laughs> Ay, di kayo mahusay nga kayo. Ay, dahil ho, kung hindi nyo talaga alam, ay talagang umaarte ho yan. Gawa ng,
Nung panahon pa ng bata-bata, pero ngayon matanda na, hindi na.
gawa ng ano, gawa ng, gawa ho ang kapatid ko ho ay A B Com. Yan. Dati ay nagde-direct-direct, ganyan. Tapos ho, syempre sila ay may mga thesis, yung mga magde-direct sila, nagagawa sila ng sarili-sariling pelikula, ganyan. Eh ngayon, aring inay, yan, kinuhang artista. Yun, nasa kay inay. Inay, kumaway kayo, inay. Sabi, be, inay, pakakaway natin ang artista.
Ano ba?
Kumaway ka. Oh, yan.
Huwag ko kayo magpapapaniwala diyan kay Periana T.
Yan, yan ang aking artista. Yan.
Wala la.
Ako ang manager niyan. Makiki-P M na lang ako kung sino gusto kumuha.
Ano?
Yan na. Masipag din ho yan.
Tama-tama na yun.
O, pag kunyari ay ang aksyon ay paggagamas, ay pwede-pwede yan.
Ay, ay magagamas, pwede ako maggamas, pero pag artista, hindi.
Ay, nay, kaya.
Nung, nung bata-bata pa ako, yan.
Ala, ahoy, pakitaan nyo lang ng isang, ano, yung isang talagang mahigpit na linya, yung mga pang Maricel Soriano.
Wala, wala akong alam. Ay, talagang pang Maricel Soriano.
<laughs> Oo, dali, yung pakitaan nga. Pakita ninyo. Naku, napapahiya ako sa mga direktor na ano, nanonood niyan, inay.
Ikaw baga, anda ka ng anda diyan ng...
Eh, ipakita ninyo muna, ay yung mga, yung parang kunya, ay naku, parang nalumanay kayo, hindi ganyan eh.
Hindi nga, hindi nga ako naggagayan.
Dapat ay yung pangmalakasan agad. Yung mga nabuga agad ng apoy.
Pamalakas, sabi ito na.
Oh, dali, subuko po kayo.
Huwag na, tama na yung point eh. Huwag mo akong ikompormiso.
Ala. Naku, pagkagayang artista, ay hindi nga kayo makukuha.
Ay, ayoko naman eh.
<laughs> Guys, kasama ko na yung dalawa kong friend, si Nicole and si Linsel. Tapos nag-send ako sa kanya, sabi ko, sabi ko, <laughs> sabi ko baka naman makakapag-bake ka na this time. Ayan na, oh, nag-bake na siya.
Of course.
For the bake na.
Ano niya, ano? Pinupush ko na siya mag, ano talaga, mag, mag-business.
Mag-business.
Kasi masarap talaga siya mag-bake.
Tapos ah, doon mo, doon mo i-ano sa cafe naman, di ba?
Bola! Bola! Mm, Huy! Wala talaga akong time, no?
Ay, nako.
Ba yan? Ang daming time sa,
Sorry na. Uy! Uy! Uy!
Dali na.
ang daming time sa sarili.
I-ano mo sa cafe.
Uy! Uy! Uy!
Ang daming time sa sarili. Hindi ba ako tapos eh.
Of
For the
<laughs>
course.
chika-chika.
Mm, tingnan to.
Mm, sarap talaga, promise. Tignan niyo naman. And malaki siya. I think worth the price naman siya.
Ay, wala pang price.
Ay, wala, wala, <laughs> wala akong presyo.
Kung bibilhin niyo.
Mm-hmm.
At kapag may presyo na.
Makikita niyo po yan sa cafe naman.
<laughs> Worth it siya. Oo nga. Dali.
Bola!
Sa cafe naman, di ba?
Ang sarap. Ay, sorry. Ang sarap. Okay lang. No joke, masarap talaga siya.
Ganyan ba yung pagmamahal mo sa
Mm. May regalo sa akin si Nicole. From Tala.
You.
And Tala. Gusto ko yung may pagkanta ka pa dyan, ah. And gusto ko, ilagay, ikaw maglagay sa akin.
Ay, sige. Oh my gosh, that's so
Para sweet.
Bibigyan ko kaya, kina, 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 kina.
sweet. Ay, sige, sige.
Ako ha, ha, ha.
Para sweet. Sige na.
Ayoko din, video mo din to.
Hmm. Ay, ay, puta, dalawa.
Para sweet.
Sige.
Ay, wait lang.
Sige. Ay, iba talaga ng ka-iPhone sixteen.
Grabe naman talaga yung kaibigan kong ito.
Uy, wag, wag kayong ganyan. Stop. Wait a minute.
Ayan, sige.
Shan, shan.
Yan na, nandyan na yung...
Tapos tatayo, wala na. May stop yung video.
So, this is my gift to Queen.
It's a
Dahil, dahil Queenie.
Ayan, kung kikita niyo po.
letter Q.
So, letter Q. Actually, matchy-matchy kami. Oh my God. Andiyan na ba?
Na pressure.
Nandyan na.
Oh, dali na.
Na pressure ka.
Ayan, kita niyo po.
Oh, ala! Ito na yung jowa ko.
Wait lang po!
Ay, nagbibicture na.
Mm. Thank you!
Yeah.
Ah, uh, yan.
Love you!
Ah, dito din. Ngiti dito. Ngiti sa kabila.
Tapos ito yung wait! Pakita natin yung gift ni Lindsay.
Wait lang.
So cute.
Oh, mamaya ulit. Mamaya.
Love you, jowa.
Ah. <laughs>
That's so sweet.